All set na ang pa-quiz sa mga chismis ng ating O G Chismaster na si Ogie Diaz. Pero bago po yan, napasagot muna si Mama Ogs sa dati ng kumalat na chismis tungkol sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Ito nga, may iniregalang fur baby si Angel Locsin kay Vice Ganda. Ambet. Aso. Ah, alam mo, Ambet, hindi ikaw ang nauna. Si Romel. Oh my God, Romel Placente.
Wow! Ang saya! Ang pagiging marites, mapagkakakitaan mo na.
Ha, ichichika na natin ito. Dali. And sa October twenty-one.
Yan ang sample kanina sa MediaCon ng pinakabago at original T V five concept game show na Quizmosa.
Thank you so much. Round two at round three namin ay uh, mas umi-exciting na umi.
Apat na presang sumagot sa mga nakakatuwang chismis trivia ng O G Chismaster na si Mama Ogie Diaz. Promise niya, mahuhook ka game one pa lang.
Ang goal namin, walang aalis sa pwesto. Gusto namin manonood sila.
At kung usually, siya ang nangha-hot seat, si Mama Ogs naman ang na-corner kanina. Ano ba itong chismis na gusto niya raw linawin?
Nabwisit ako one time dahil may sa isang supermarket, eh binati ako. At uh, kasama ko yung isang anak ko at sinabi niya na, na, ah, ano, ano yan, pamangkin mo? Hindi po. Ah, adopted mo?
Oo nga, oo nga.
Yung ganon. Sabi ko, ha?
'Di ba?
Pero babae pa naman yun.
Makakasama naman niya bilang quizmate sina Tita Jegs, Ton at Kid na magdadala ng Gen Z flair sa samahan ng mga chismosang kapitbahay.
Ang handog, syempre, kung magbibigay ng saya si Papa Ogs, nandun kami para magdagdag ng saya.
Dagdag. Ah, siguro ano yung kakulitan ng isang Gen Z siguro at saka yung pananaw ng isang Gen Z sa panahon ngayon, 'di ba? Kasi lagi na nagdedebate ang ano eh, <laughs> millennials, Gen Z, Gen X, 'di ba? So
Mapapanood ang Quizmosa sa T V five simula October twenty-one, two thirty p m pagkatapos ng Eat Bulaga. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.